Oral argument!
Ideya. Ngayon po ay muli natin tatawagan ang isang manggagawa mula sa engineering. Kaya tinatawagan ko po si kasamang Michael. Oral argument!
Mapagpalang araw po sa ating lahat at sa mga kagalang-galang na hukom ng kataas-taasang hukuman. Ang sanhi po ng aming pagparito sa araw na ito ay upang panawagan na ipatupad na ang bagay na napag-usapan at nagkaroon na ng kasagutan sa third division. Ito po ay tungkol sa aming money claim o kabayaran sa aming pagkatrabaho sa Metro LRT. Ngayon po, sa anumang kadahilanan at ito'y nabaligtad sa second division, kaya nga po kami ngayon ay nananawagan na magkaroon po ng pag-uusap sa en banc upang katawanin muli kami ng aming kinatawan upang mapag-usapan muli ang mga bagay na bagay nito ng patas at may katarungan. Yun lang po. Maraming salamat.
Oral argument! Oral argument! Ipatupad! Oral argument! Ngayon po, mga kasama, mga kababayan, ang susunod pong magsasalita ay isa nating kasama na kung saan ay nagkaroon na ng karamdaman para kamtin ang katarungan. Pero hanggang ngayon ay pinagkakait.
Tayo po ay muli nakikiusap sa Korte Suprema na bigyan tayo ng pagkakataon na magkaroon ng oral argument upang mapakinggan ang ating karaingan bilang manggagawa
Ay bro, ayan na natin.
na tinanggal sa trabaho na mahigit na 24 years nang nakalipas.
Ang tanging hiling po natin ay mapakinggan ang ating panig dahil sa mga nagdaang administrasyon, naging bingi ang mga kinaukulan sa ating karaingan. Ang karapatan natin bilang manggagawa ay patuloy na binabaliwala ng mga nasa gobyerno at tayo po ay pinagpasapasahan sa iba't ibang korte na umabot ng maraming taon bago magkaroon ng desisyon. Wala na po tayong ibang malapitan kundi ang may kapangyarihan sa Malacanang. Sila lang po ang pwedeng ating asahan na tutulong sa atin through humanitarian reason. Kaya po nanawagan kami sa butihing presidente na si Bongbong Marcos na tulungan tayo dahil sila po ang may proyekto ng LRT. At sa tulong natin, naging matagumpay ang operasyon nito na naging pangunahing transportasyon sa Metro Manila. Dugo at pawis ang pinagpuhunan natin sa LRT. Umulan man, bumaha, magkaroon ng lindol o gera sibil. Nandyan po tayo sa LRT na patuloy na naglilingkod sa masa. Munting bayani man tayo sa paningin ng iba, ay hindi pa rin tayo binigyan ng halaga ng daang administrasyon at patuloy na bingi-bingihan sa ating karaingan. Matagal na po nilalabag ang ating karapatang pantao. Sana po sa pagkakataon na ito, tayo ay mabigyan pansin at maayos ang ating kaso. Alang-alang na lang sa pamilya natin na patuloy na umaasa sa matagumpay nating laban at sa mga pamilya ng namatay nating kasamahan. Patnubayan po tayo ng Panginoon. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po.
Oral argument! Ipatupad! Oral argument!
Po ang binitawan ng isa nating kasamahang nagkaroon na ng karamdaman para sa pakikibaka. Bigyan ng katarungan ang dating mga manggagawa ng LRT.
Nais lang namin na kunin ay yung sa amin. At ito po ay pinagdidesisyonan na noong mga nakaraang taon at sinasabing dapat lang ng Bigyan ng karapatang bayan ang mga lehitimong manggagawa ng LRT na tinanggal. Ito po ay umabot na sa korte at kami po ay nanalo. Hindi po kami humihingi ng kahit ano. Ang hinihingi lang po namin ay ibigay at ipatupad ang naunang desisyon ng korte na kung saan ang mga lehitimong manggagawa ng LRT ay nararapat mabigyan ng karapatang bayan. Namatay na po ang ilan sa aming mga kasamahan. Huwag naman po sana nating antayin na mabawasan at mabawasan pa ang mga lehitimong manggagawa ng LRT. Nandito po kami sa harapan ng Korte Suprema upang hingin ang oral argument o di kaya ipatupad ang naunang desisyon na kung saan nararapat ibigay ang sa amin. Muli po, hindi po kami nanghihingi ng kahit ano. Ang hinihingi lang po namin ay ipatupad ang naunang desisyon ng Korte na ang mga manggagawa ng LRT ay nararapat mabigyan ng tama o kaukulang bayad dahil sila po ay tinanggal o kami po ay tinanggal ng hindi makatarungang paraan. Muli po, ito po si Roy Vinson. Maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat.